For today's video ay magpapagupit kami ng mga <laughs> mga buhok na parang pugad na. Hmm?
Kumakain sa amin dun minsan na yung ano.
Parang matanda na.
Kilala mo yun, ano? Boss, boss, boss. Tinatat ko yan.
Ito rin ang isang bata. Papagupit ikaw. Cut, cutting hair tayo ha. Magpa-cut tayo ng hair ha.
Kaya,
Ha? Okay na.
pambayad.
Sana. Uwi ng luhaan, walang bakante. Ayun na. Puno yung barber shop. Shed, shed. Mm-mm. Kana. Loko. Sige.
Nag-away lang ng ay, kunyari, dito. Tapos nga daw. O, hindi mo na yan.
May pupuntahan kaming barber shop guys kung bukas. Dito lang sa loob ng subdivision na tinitirahan namin. Sana bukas. Dahil ako ay naiinitan ng tumingin sa mga buhok ng mga bata at batuta na to. Shed, may udog dyan. Oh, may tricycle sa, sa ay, saan niya? Shan, shan. Ay, may tricycle. Ah, sige, may dog dyan. Sige. Sige, sige. Oh, may bike oh. Sige. Sagasaan ka ng e-bike.
Ayan, open. Sana walang customer. Ito siya, no? So, nagsiuwi na lang kami, guys, dahil may nire-reband yung nagugupit dun sa barber shop. Nakakainis. <laughs> Ay, nako. Hindi ko nga sila niliguan kasi pag sabi ko pagbalik namin, saka kami ma- maliligo pag nagupitan na sila. Kaso lang, pinapabalik kami alas sais pa. Kakainis. <laughs> Ayan. Napagod lang kami. Napagod lang ang mga Junakis ko. Hi! Napagod ka? Hi! Napagod? Hello! <laughs> Eh. Ayan, napagod lang siya, guys. So, papaliguan ko na lang sila kahit hindi pa nagupitan. Nangamoy araw lang kami. <laughs> So, yun lang. Thank you for watching.